So, ayun guys, punta kami ngayon ng Santa Cruz, Zambales. Ako makakapag-video ng ano, ng ganito kaaga kasi yung cellphone ko kasi hindi siya maganda sa gabi or sa madilim. So, mangyayari nito, mga siguro mga six or mga bandang seven, saka lang ako makakapag-video ng uh, rides namin kung saan na kami nung time na yun. So, mamaya na lang guys, kita-kits, uh, samahan nyo ako papuntang Zambales. So, ayun guys, uh, pasensya na, hindi ko na videohan yung papunta namin dito sa Palauig kasi gabi kami naka ano, uh, I mean madilim pa nung pumunta kami dito, kaya medyo uh, hindi maganda pa ang camera ko nun kasi cellphone lang ginagamit kong pang video, kaya hindi ko nakuhaan. So dito na kami sa Palauig, tapos uh, pupunta kami ng Santa Cruz. So i-record ko na lang yung papunta ng Santa Cruz guys. And dito na lang muna kami magkakape. Okay guys, oh vlogger. <laughs> Hi guys. Ah, punta tayo ngayon ng Santa Cruz. So kasama ko yung pinsan ko, siya yung backride ko kasi may pasok yung girlfriend ko. Ah, ayun, punta tayo ng Santa Cruz sa may tinatawag na daang kalikasan. So ayun. Bali mga kasama ko, mga pinsan ko. Pasensya na guys, di ko nakuhaan yung papunta ng Palauig kasi <clears throat> nung umalis kami gabi na. So hindi naman kami huminto, kaya hindi ko na ikabit yung camera. Ang gamit ko lang kasi is yung cellphone ko pang vlog, no. Wala pa ako yung GoPro kaya hindi siya pwede sa gabi. I mean sa madilim. Hindi siya maganda tignan. So currently nasa may Palauig kami. Kung hindi nyo alam kung saan yung Palauig, yun yung bayan ng after ng Iba. So medyo nasa hulihan kami kasi kinabit ko pa yung camera. Pero okay lang, aabutan naman natin sila. So, sa mga hindi pa nakakarating ng Zambales to, ito na yung Ah, pinakahihintay nyo ma- maigala ko kayo sa Zambales. So, ang ganda rin ng mga daan dito. Talagang espaltado lahat. So tamang ride lang na yun. Chill chill lang. So nasa hulihan tayo. Mamaya maya ratrating ko para umabot tayo sa <laughs> kanila. Baka maiwan na tayo. So ratrating ko to pagka may opening. Baka maiwan tayo nila eh. So ayun. Hindi na nakatiis si kuya. Nag, uh, nag uh, overtake na siya. So ako rin kasi eh, baka maiwan na ako ng mga pinsan ko. <clears throat> Kailangan na nating ratratin. Hindi ko na sila nakikita kaya kailangan kong bilisan. Layo na yata na agwat namin. So ano meron? Ang daming tao. Ayuda ba yan? Ayuda. May ayuda kami. Kala ko ayuda. Mayroon palang patay. So hindi ko sure kung ano oras kami makakarating ng Santa Cruz. So hindi ako nagkakamali. Malapit na kami sa Masinloc or Masinloc na to. Hindi ko sure. Kasi first time ko lang nakarating ng Masinloc nung last time na nagpunta kami dun sa may parang bahay sa gitna. <clears throat> Nakalimutan ko. So ang tingin ko ang layo na ng agwat namin. Not sure kung sila to ah. Pero tingin ko sila na to. Inabutan na natin sila. Yup, sila nga. Sila yung mga kasama ko. Ayan. Sa harap guys. Itong nasa unahan, nasa unahan namin is si Ate Cecil. Tapos yung sumunod si Alan tsaka si Amy, mag-asawa. Next doon, uh, si Vincent tsaka si uh, Nicole ata yung pangalan ng girlfriend niya. Then yung nasa unahan, pinakaunahan is si Matt, si Emma tsaka si Joanna. So mga pinsan. So ginagawa yung kalsada dito. So kanina sobrang dilim talaga kaya hindi ko na muna sinetap tong camera dahil cellphone nga lang to. Hindi siya kaganong kagandahan sa ano, sa dilim. Umalis kami sa Subic around uh, five o'clock, five thirty, madilim pa. So hindi ko na muna siya nilagay kasi hindi rin mapapakinabangan yung video. So ayun pala, papagas muna kami. So stop over muna guys, no? Ah.
Patay muna natin yung ating sounds bago yung uh, recording. So ayun, rat-rat ulit. So ayun guys, paalis na ulit kami. So currently nandito kami sa Palauig. Nagpagas lang yung iba namin kasama. Ako mamaya-maya na lang dun. three bars pa naman yung gas ko. Tipid naman sa gasolina tong Honda Beat. Honda Beat F I pala ang aking gamit guys. Samahan nyo ulit kami. Punta na kami ng Santa Cruz, sa tinatawag nilang Daang Kalikasan. Grabe talaga sa probinsya. Uh, medyo mataas na yung araw pero sobrang lamig pa rin dahil sa puno-puno. Kaya maganda rin talagang hindi nagpuputol ng puno. Sa lugar kasi namin, medyo kukonti na lang yung part nun na maraming puno. Sobrang init. So dito kami galing last time sa Masinloc. Yan, papasok dyan. Diyan kami galing. So ngayon, ang pupuntahan naman namin is sa uh, Santa Cruz, Daang Kalikasan. Not sure kung anong dadatnan namin doon. Pero sabi nila maganda daw doon. Pero dalawang part kasi yon dahil putol pa yung Daang Kalikasan. May part ng Santa Cruz na pinupuntahan, meron din yun sa Tarlac daw. So ang maganda raw talaga is yun sa Tarlac, yun sabi nila. Pero tignan natin kung anong dadatnan natin doon. Ano bang pwede natin pagkwentuhan guys? Astig tong helmet ng pinsan ko ah. Dreadlocks. So ayun, chill ride lang. So ayun, ang ganda naman dito. Hindi ko nakita kung anong barangay. Hindi ko nabasa. Basahin na lang natin sa mga susunod. So ayun guys, limang motor kami. Ako yung nasa hulihan para makapag-vlog tayo. Kasi mamaya mapasarap yung pagdadrive ko. Magkahiwa-hiwalay kami. So ayan. <clears throat> Medyo lumuwang na. Ayan, nakikita ko yung dagat. Dagat ba to? Palaisdaan? Hindi ko alam eh. So ang ganda ng ano dito, ng daan. Ang lamig. Para na rin kami umakyat ng Tagaytay. So last time kasama namin si Marie, yung bunso nila Alan. Pero ngayon di yata siya nakasama. Siguro may trabaho. Anim kami nung pumunta kami Masinloc. Ngayon na uh, limang motor na lang. So sabi ni Alan, uh, mga isang oras pa raw to papuntang Santa Cruz, no? So tignan natin. Mukhang ano naman eh, dire-diretso na yung ano ngayon, yung daloy ng trapiko. Bongo. Kayo guys, sino ba ang president president nyo? <laughs> Mahirap din mag ano eh, mag-usap politika eh. Mamaya magkaiba kayo ng manok, magka-anuhan pa kayo. <laughs> Pero Pag-pray na lang natin kung sino talagang magandang leader para sa bansa, no? Sana manalo magandang ano, magaling na leader, hindi yung puro forma lang. Madalas kasi yung mga tumatakbo, puro pangako, kapag ka naluklok na, eh alam mo na, buhay politika, pagka naluklok na, wala na, hindi mo na makita. So let's not talk about politics, no? Hindi siya magandang pag-usapan dahil uh, yan ang madalas pagtalunan ng mga tao. Kaya ayun, chill ride lang tayo. So, saan na tayo ngayon? Barangay Bani, no? Kasi Bani Elementary School nakalagay. So, yung Bani, malamang barangay yun. Barangay Bani na tayo. Barangay Tala pala, ayun nakalagay. Barangay Tala. So, ganda ng daan, no? Tamang ano lang tayo, sunod lang tayo sa kanila. Para tipid sa gas. <laughs> Huwag tayo nakararatrat. Hanggat nakakahabol tayo sa kanila, yun lang. Dahil di ko naman sila kailangan unahan eh. So, dito pala ang Potipot Island. So, now I know. So, Masinloc tayo guys. Currently, Masinloc pa rin. Thank you. So, end of Masinloc, no? So, not sure kung ano, kung ano nang next dito, no? <laughs> Hindi ako masyadong nagkaagala kasi eh, ng Zambales. So, hindi ko alam kung ano next sa Masinloc. Candelaria ba? Oo nga, Candelaria nga. So, kung Candelaria na to, next dito is Santa Cruz na. So, welcome to Candelaria, guys. Candelaria, Zambales. Uh, sabi ko, hindi naman natin kailangan bilisan kasi meron naman tayong sinusundan. Hanggat nakikita natin sila. So, okay pa yun. Goods pa yun. Mother Rita Community Center. So, first time kong makarating ng ano guys, Candelaria. Usually hanggang Iba lang din talaga ako. Hindi talaga ako gumagala ng Zambales eh. So, ngayon lang ako makakarating ng Santa Cruz. So, currently nasa Candelaria tayo. So, yung mga nasa harap ko, mga pinsan ko, mga Albarda clan yan. Tapos, uh, yung angkas ko ngayon, yung pinsan ko naman sa Salonga. So, Akot ang apelyido niya. So, ngayon Damaso na pala, no, kasi kinasal na pala siya. Tamang chill lang ulit. So, naramdaman ko na yung alikabok. So, ang mga dala pala namin motor, tatlong Mio, isang N MAX, tsaka yung sa akin, yung Beat, Honda Beat. Yung tatlong nasa harap, Mio. Tapos, itong ano, nasa harap ko is N MAX, kakalabas lang yan. Kaya kami nasa, ano ngayon, road trip kasi binibreak in tong N MAX ng pinsan ko, si Alan. Wala pa yata siyang nasa, wala pang isang libo ang tinatakbo ng ano niya, N MAX niya. Kasi nung punta kami ng Masinloc, hundred plus pa lang siya. So not sure kung saan siya nakarating after one week. Kasi last week lang kami pumunta ng Masinloc eh. Last Saturday eh. So I'm not sure kung may pinuntahan siyang iba. Pero kung wala, uh, sure naman ako na below one thousand pa yung odometer niya. So Kung di ako nagkakamali guys, after ng Candelaria is Santa Cruz na, which is yung last part ng Zambales. So kung malapit na tayo, eh, malapit na sa ano, Daang Kalikasan. Hindi ko ma-time check no, kasi hindi ko suot yung relo ko, tapos yung cellphone ko ginagamit natin sa camera. So last time I check is eight o'clock. So tingin ko nasa nine thirty ngayon. Nagbibideo siya. Yun na si Vincent tsaka yung girlfriend niya. I'm not sure sa name no, pero parang Nicole ata pangalan niya. Coffee Crossing. Coffee Kubo. Wow, may bagong bukas na Coffee Kubo. Candelaria no. Coffee Kubo Candelaria branch. Wow. Mayaman na may-ari ng Coffee Kubo. Halos lahat ng ano, ng bara, bayan, barangay tuloy. Lahat ng bayan ng Zambales mayroon na. Angas ng helmet ni Alan no. Number eight ng billiards, eight ball. So not sure kung Tagalog pa ba dito or halo-halo na. Pero usually kasi mga nandito, mga sambal. So ito naman yung pamangkin ko, kasama yung boyfriend niya, si Emat. Ganda ng N MAX. So rat-rat ulit. Rat-rat tayo ulit. So ang daming ginagawang kalsada ngayon sa Zambales no. Siguro naman by the end of the year mayari yan, or malamang sa malamang aabutin yan ng next year. Ang tagal ko naisip yun ha. Abutin siya next year kasi syempre contractor gusto ng ano, ng trabaho, habang kayang patagalin, pinapatagal. So unahan ko na muna si Ate Cecil at kay Alan. Video muna natin sila. So sa Candelaria pa rin tayo guys. So feeling ko ang tumal ng sakayan dito kasi walang jeep eh no, puro bus lang. So ayan sila Alan sa harap. Wow, ang ganda dito ah. So ayun, medyo ah, sabay muna tayo kasi parang inaantok ako eh. Nababagalan ako sa singkwenta, singkwenta ata ako kanina. Inaantok ako, so gigisingin ko lang yung diwa ko. <laughs> Shoutout nga pala sa girlfriend ko. <laughs> Diyan ka lang sa trabaho mo, behave. Hindi ko alam kung nasaan na tayo, pero tingin ko Candelaria pa rin eh.
So nawala si Emma. I'm sure hinintay niya si Ate Cecil. Pero medyo inaantok kasi ako kaya uh, medyo binilisan ko ng konti. So it's I think nine thirty na. Hirap mag time check ah. Walang se, walang ano? Walang relo. So hindi ko ma-time check eh. Pero umalis kami sa Kopi Kubo eight oh five. Kopi Kubo ng uh, Palauig. So next ng Palauig, Masinloc, tapos Candelaria na. So I'm sure nasa nine thirty nga lang. I assume na nine thirty lang. So ganda naman ito, parang ang laking bonsai ah. Big version ng bonsai. Ramdam na ramdam ko ang ano dito guys. Probinsya, sobrang lamig. Partida, naka-jacket ako ah. Sobrang kapal ng jacket ko pero nararamdaman ko malamig. Not sure kung saan na kami. Hindi ko pa rin alam hanggang ngayon. Wala pa kasi ako nakikitang signage. Santa Cruz na pala. May, eh, may nakita na ako. Santa Cruz na siya. Ang huling ano, bayan ng Zambales. So shoutout pala kay auntie ko sa U S, Auntie Lucy, Lucila Bisara, no? Uh, number one supporter ko yan. <laughs> Hi ante. So ayan. Shoutout sa Bisara family sa U S. Unti-unti ko nararamdaman yung init dahil wala nang mga puno dito sa mismong city. Sa mismong syudad ng ano, ng Santa Cruz. So may daan ng ano eh, ng Santa Cruz to Pangasinan eh. So yung mga gustong pumunta ng Pangasinan, meron din daan dito. Alam ko iba pa yung daang kalikasan eh, yung pupunta namin yun. Kasi before meron ng daanan ng Santa Cruz to Pangasinan eh. So bago lang naman yung ano, di pa nga tapos eh. Yung Santa Cruz to Pangasinan via uh, daang kalikasan. So Santa Cruz na tayo.